A six na mga wildfire sa California ay patuloy na kumakalat, na puminsala ng mahigit sampung libong mga gusali, na kahit milyon-milyong mga mansyon ay hindi naligtas, ngunit isang bahay ang nananatiling hindi nasaktan. Ito ang tinatawag na himala sa dagat ng apoy. Sinasabing ito ay pag-aari ng isang Kristiyano at maiisip mo lamang kung gaano siya umiyak sa kagalakan pagkatapos maranasan ang proteksyon ng Diyos. Ito ay nagpapaalala sa atin ng Awit ninety-one. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan, ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan. Awit ninety-one, one two. Ang Diyos ang tanging kanlungan natin at lagi niyang pinoprotektahan ang kanyang mga tao. Kung ikaw rin ay nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos, maglaan ng ilang sandali upang pasalamatan siya sa iyong telepono.